Magandang good evening po for tonight's video. Mahilig ka ba sa unlimited wings with unlimited rice na may unlimited french fries na kasama? Tapos add ka lang ng 40 pesos, may bottomless iced tea ka pa. At bukod nga sa kanilang unlimited wings na may 20 flavors na pagpipilian, eh meron din silang mga sharing platters tulad ng seafood platter na merong tuna panga, tuna belly, bangus, pusit at may apat na rice at free 1.5 soft drinks. Meron din silang barbecue platter na may baby back ribs, pork barbecue, liempo, leg quarter fillet na may apat na rice at 1.5 free soft drinks. May mga burgers din sila tulad ng rib eye steak burger, double cheese burger, at saka yung all meat burger nila. At ito pa nga, meron din silang mga goto overload tulad ng goto beef na overload sa sangkap, goto pork na may chicharong bulaklak at lechon kawali. May mga a la carte din sila tulad nitong malaking grilled pompano. Meron din silang steak and ribs na surf and turf steak at malambot na Hawaiian style rib eye steak. At <laughs> madami pang iba pa. Dito nga lang yan sa Jay's Hideout Grill and Restaurant na located sa 1283 A Sandoval Avenue, Pasig City. Available din pala sila sa delivery na Grab Food. So paano? Tikman na natin tong in-order ko na unlimited wings na ang flavor ay honey garlic, sriracha, hickory at yung bagong flavor nila na world's hottest pepper na hot pepper flavor. So yan, titikman na natin yung unlimited wings dito ng Jay's Hideout. Unahin na natin yung pinakamalala nila. World hottest daw to eh. Natin. <coughs> Oh. Kumukurot. Unlimited. Unlimited ano rin yan, rice. Sarap ah. Maanghang siya pero maanghang siya. <laughs> Highly recommended, no? Ang ganda ng luto. Ang anghang pala nun. Sriracha. Sakto lang yung luto ng chicken. Lambot. Naman tayo sa honey garlic nila. Manamis-namis na sakto yung alat niya. <clears throat> Seafood platter naman tayo, kanilang tuna, panga. Ito. Sarap ikanin to. Nandito tayo sa kanilang tuna belly. Huh?
Ang ganda ng loob. Dito tayo sa kanilang barbecue platter. Smoking. Masarap. So kasama to sa kanilang barbecue platter. Quarter leg ng chicken. Fillet na pala siya. So wala na siyang bone. No. Ito yung kanilang Goto Overload. Beef to. Matem. Tinidor pala yung gamit ko. <laughs> Grabe malasa yung mismong ano niya. Hindi mo kailangan timplahan. Masarap higupin, no? Ito highly recommended itong goto nila. Sarap. Ito yung isa sa in-order ko na ano na burger nila, yung double cheese. Tingnan natin. Expectation versus reality. Reality talaga siya. Kung ano yung nakita niyo sa picture, ganun talaga isi-serve sa'yo. Tunay. Tunay na beef yung ano nila. Sarap. Ito yung kanilang rib eye steak na surf and turf. Tikman natin, no? Burger ka sa akin. Sarap. Ito yung masarap. Hindi, ito kasama, no? Ito nyo, oh. Mamula-mula. Pinkish. Mo. At meron din pala silang mga tindang milk tea na perfect partner sa maanghang na hot pepper wings nila. Wala natin yung kanilang milk tea. Ah, sarap. Matcha flavor. Pep, pep, pep. Meron pa nga pala silang mga dessert dito. 30 pesos lang. Tapos meron din sila dito, tawag dito? White tea ba tawag dito?
Brownies.
Ah, brownies.
Ano yung YouTube?
Sarap. So pagpunta nyo dito sa Jay's Hideout, kumpleto, ang dami nilang pagkain, ano, ihain bukod sa kanilang unlimited wings, unlimited rice, at unlimited french fries. So sa mga gustong pumunta dito, open sila ng 10 a.m. hanggang 11 p.m. every day. Yan. So sa mga pupunta dito, pumunta na kayo. Hickory at yung bagong flavor nila na World's Hottest Pepper na hot pepper flavor. So yan, titikman na natin yung unlimited wings dito ng Jay's Hideout. Unahin na natin yung pinakamalala nila. World Hottest daw to eh. Natin. Oh. Kumukurot. Unlimited. Unlimited ano rin yan, rice. Sarap ah. Maanghang siya pero maanghang siya. <laughs> Highly recommended, no? Ang ganda ng luto. Ang anghang pala nun. Sriracha. Sakto lang yung luto ng chicken. Lambot. Naman tayo sa honey garlic nila. Manamis-namis na sakto yung alat niya. Seafood platter naman tayo, kanilang tuna, panga. Ito. Sarap ikanin to. Tapos dito tayo sa kanilang tuna belly. Huh? Ang ganda ng loob. Dito tayo sa kanilang barbecue platter. Smoking. Masarap.
So kasama to sa kanilang barbecue platter, quarter leg ng chicken. Fillet na pala siya. So wala na siyang bone. No. Ito yung kanilang Goto Overload. Beef to. Matem. Tinidor pala yung gamit ko. <laughs> Grabe malasa yung mismong ano niya. Hindi mo kailangan timplahan. Masarap higupin, no? Ito highly recommended itong goto nila. Sarap. Ito yung isa sa in-order ko na ano na burger nila, yung double cheese. Tingnan natin. Expectation versus reality. Reality talaga siya. Kung ano yung nakita niyo sa picture, ganun talaga isi-serve sa'yo. Tunay. Tunay na beef yung ano nila. Sarap. Ito yung kanilang rib eye steak na surf and turf. Tikman natin, no? Burger ka sa akin. Sarap. Ito yung masarap. Hindi, ito kasama, no? Ano, oh? Mamula-mula. Pinkish. <laughs> Mo. At meron din pala silang mga tindang milk tea na perfect partner sa maanghang na hot pepper wings nila. Tikman natin yung kanilang milk tea. Ah, sarap. Matcha flavor. Pep, pep, pep. Meron pa nga pala silang mga dessert dito. 30 pesos lang. Tapos meron din sila dito, tawag dito? White tea ba tawag dito?
Brownies.
Ah, brownies.
Ano yung YouTube?
Sarap. So pagpunta nyo dito sa Jay's Hideout, kumpleto, ang dami nilang pagkain, ano, ihain bukod sa kanilang unlimited wings, unlimited rice, at unlimited french fries. So sa mga gustong pumunta dito, open sila ng 10 a.m. hanggang 11 p.m. every day. Yan. So sa mga pupunta dito, pumunta na kayo.